Begin. Oh. Wow. Hmm. Ah. <laughs> nang uhopot nang ano bayabas. What? Si uhopot ton. Yi. A few moments later. Nyom nyom nyom. Ya. Tai tai jo. Iyo na dito. sobrang laki ata nitong ano sa yan okay. Ayan. <laughs> Ayan. Okay. Ayan. tol yari ka tol <laughs> tingin <tong noise> pala, ah. Pawisit agad si Tutol, pawisit agad daw ah.